Hey guys, yan, kaway-kaway mga tarantula lover, mga spider lover, yan. Hanapin natin sila dito sa kagubatan and hindi dito na makadaan kasi merong mga alingatong. And flex muna natin itong mga ano natin, insekto. Yan, insect check, mantis. Uy, mahiyain din tong mantis na to. And ito may nakita tayo ditong dalawang alimukon guys. O yung white-eared brown dove natin. Ayan, yung kuro-kuro tawag dyan sa Bicol, alimukon. Ayan. And may bronze back dito sa taas, di ko abot. Iya, dakdak. Ito guys, oh. Ay, grabe to. Helicopter, helicopter. Uy, grabe. Pipiglas pa siya talaga. Ito guys, non-venomous to. Walang kamandag. Lukay-lukay tawag sa Bicol. Ayan, ito yung bronze back. Luzon bronze back. Ayan. Skin check. Ayan, dito na tayo sa mga gagamba. Proceed na tayo. Ito, may sungay na ano, gagamba. Ito may gagamba din. Pero maganda, orange yung kulay niya guys. Ito, uy, medyo defensive. May sungay din siya. And ito guys, oh, parang helicopter talaga yung tunog. Oh. Grabe. Very energetic tong tipaklong na to ah. Yan, tingnan nyo. And ito yung muna natin nakita. Ang lapad ng ano niya. Ay, grabe. Pasensya na guys, medyo limit yung knowledge ko sa tarantula eh. Ayan, kasi takot din ako sa kanila tapos hindi ko sila masyadong, ayan, kabisado. Yan, pa-comment na lang ng mga species nila, mga identification. Ito, magkatabi lang sila. Unahin natin to. Ayan, wow! Ang itim ng galamay niya guys, tapos kulay brown naman yung likod. Ayan, nag-aabang sila ng mga makakain dito sa kanilang, ayan, harap ng kanilang bahay. Ito. Uy, grabe. Mahiyain din siya sa camera. And ito also meron din. Yung kalahati ng katawan niya nakalabas na. And yung kalahati nasa ano, butas. Hindi kasi sila lumalayo masyado sa kanilang bahay kasi para sa predator, kaligtasan na. Ito ang laki guys oh. Uy, may kinakain to. Ang lapad ditong tarantulang to. Yung bahay naman niya, natatabunan ng mga dahon ng kawayan. And iyan, nakasilip po. May kinakain talaga siya. Ang laki ng galamay. Ayun, nakakatakot na yung itsura. Tapos ito meron din dito. Uy, ito medyo yung kulay niya hindi masyadong itim, nagba-brown. Ayan, nasa butas din. Mahiyain din to. Ayan, may mushroom pa. Ay, ayan, umatras, sabi na mahiyain. And dito, muntik ko na rin matapakan to. Ayan, baka talunan ako sa paa, pero ayan, ang lapad. Wow! Ang ganda.
Ay! Yan, mahiyain kasi yung mga tarantula dito guys, kaya nagsisiuwian agad pag nakakita ng tao. Ito, mahiyain din to guys. Lapitan natin. Ay! Yan, so nagsipasok na sila. Yan, yung mga tarantula lover, paki-comment.